Destination dito sa Binurong Point in Catanduanes. Samahan niyo ako, guys. Let's go! Alas 3:30, guys, call time, mag-aantay tayo ng service. 5 a.m. dito na tayo sa location, guys.
Sila magkarigos talaga.
Pagdating namin sa location, guys, agad na kaming tutungo doon sa Binurong Point kasi nga kailangan nating abutan ang pag-akyat ng araw para maganda yung view. Mahigit 30 minutes daw ang lakaran, depende sa bilis, papunta doon sa Binurong Point. Nasa taas na tayo, guys, pero malayo pa daw to.
Kambing.
Pansin ko dito, guys, parang maraming baka dito.
Pero yun, ang bubo ko dan pula.
Madulas ang daan, maraming putik, bagong ulan lang kasi. At yun na nga guys, maraming baka nga. Nakapula pa naman tayo.
Ala, pigahiling na talaga ako, bro. Sige nga, bro. Joke to, bro. Bro, joke to, bro. Di ni manan madam magano. Kaya ay kagilig ko, bro.
At dahil wala na nga tayo magagawa, tuloy na lang tayo.
Nakarit ako, bro. Sama ng tingin nila sa akin. No way.
No, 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 no.
Sa sama ng tingin nyo. Ah. Sama ng tingin nyo. Kala ko katapusan ko na.
So yun, tuloy-tuloy lang sa paglalakad sa maputik na daan. Dito sabi ng tour guide, nangangalahati pa lang kami. Ayun, pakatapos ng mahabang lakaran, sa wakas nandito na tayo guys. Pasensya na kayo guys pag medyo lumalabo against the light kasi. At dahil maaga nga kaming umalis, di na kami nakapag-breakfast kaya may dala-dala akong kape. At ang nasa likod ko pala guys, mga tao yon, malayo, nasa dulo, nasa point 2 sila. Itong Binurong guys, may point 1, point 2 at point 3. Ang pinakamatarik daw guys dito yung point 1, parang medyo delikado.
Yun guys, mga tao yon, nasa point 1 sila, kami nasa point 2. Sa video guys, hindi halata, pero bangin yan guys, sobrang lalim, sobrang tarik. Dito naman tapos na tayo sa point 2, paalis na tayo, doon naman tayo sa point 3. Dito sa point 3 guys, medyo malawak siya, safe siya, hindi siya masyado nakakatakot.
Kung napapansin nyo, sobrang layo na namin. Sobrang layo na ng nilakad namin. Itong point 3 napakalayo at napakalawak guys. Medyo nakakapagod dito maglakad. Yung pinakagusto ko sanang puntahan na point 1, hindi na namin napuntahan guys kasi nga pagod na yung aking mga kasama.